No? masi-share ka sa crowd. It's my very, very first time, of course. At eto po, pinaghandaan ko for three years. Pinangalan ko po, po talaga to. Sinulat ko na po yung script. Kaya lang sa sobrang haba, hindi ko na binibid kasi baka hindi po tayo matapos. So, share ko lang po sa inyo yung konting story ng buhay ko. Ayan, hindi po lang po yung bata ko. ko uh, po akong mahirap. So, yung talagang totoong mahirap na yung tipong pagkakain mo ka pa sa mga kapatid mo. Yung tip, kailangan mapusog muna sila bago ikaw. Mahalang mo kasi nag-separate yung parents ko kasi uh, siguro 8 na kami magkakapatid. Saka nila na-realize na hindi nila mahal yung isa't isa. isa. <laughs> iba, yung tatay, yung asawa ng iba. Siyempre, ako po yung naiwan sa gitna, ako po yung naging ina at ama. yung mga kapatid ko, bigla-bigla. Wala pa akong choice, hindi ko po sila pwedeng takpungan. Kasi mga ko po sila. So, nung nag-aidit po ako, nangarap din po ako, na sa isang araw, hindi ganito, yung, yung, babuhay naman tayo na kumain tayo ng maayos. Then, one time, hindi kayo ni God yung opportunity na kapag-abroad ako, sa kaling paraan, kung yung mga OFW yung, uh, nag-a-abroad for contract na mga uh, 3 years, gano'n gano'n, kontrata din po ako sa Japan. Marriage contract nga lang. <laughs> Renewable. No? Magpapalit ka ng asawa. Ganun po yung mangyari It's a very big sacrifice kasi kailangan kong lunukin ko. Ano yung lahat ng pwede kong para sa pamilya ko. Para sa mga kapatid ko. Then sabi ko dati, I was 18 years old time. Japan. Sabi ko, yes, ito na to. Pangarap ng baba. Isang na-cancel savings. Makukuha ko dito. Kailangan ng 26 years old ako. Meron na po lahat niya. Kaya ng 26 years old na ako ang nangyari, guys. Wala lahat yun. Parang ano nangyari pagharap ko sa salamin? Rosie, tumatanda ka. Nagpumapangit ka pa. <laughs> Gusto mo ba yan? Then that time, sabi ko, kakapangarap ko pala ako yung, youngest ko. Three months at that time, sabi ko, God, Ama, hindi naman ang opportunity. Ginawa ko na lahat. No, kung pumutas kung ng paray yung papasok, pinasok na lahat dyan, yung matinong opportunity naman ngayon na pwede makapagbabago ng buhay ko. Kahit ano, God, in-invite ako ng pinsan ko po sa A-Global. Apply, Melody Salcedo! ko, hindi pa ako naniwala. Kasi po yung pinsan ko, kilala ko po siya since, since childhood. Sabay po kami lumaki. Tatlong araw lang po ang pagitan namin. Nung pinanganak kami. Kaya alam ko na alam ko kung sino siya. kilala ko siya. Alam ko na kung siya nandito sa harap ninyo ngayon, hindi matay na siya. Ganun ka mahiyain yung pinsan ko. Kaya hindi naniniwala kasi ako dati nang natural, networking kailangan maingay ka, ma madaldal ka, machika ka, mabuka ka. Hindi kayaman kung wala kang ganun. Kaya hindi ako naniwala sa pinsan ko. Pinalagpas ko yung six months. At such time, humingi ako kay ama na opportunity. Bumalik ulit na yung global pa rin. Pero this time naman, ang nag-invite na sa akin, si Apply Cliff Anthony Santillian, na nagkataon na Apply naman yung Melody Salcedo. Yes! Marami lang yung yes. Apply! Thank you! Yun siguro kanina sa mga shares, na-invite sila in person. Sa akin po kasi na-invite ako through online. Facebook. Kasi nung panahon po nang nag-graduate ako ng high school, high school graduate lang po ako, pero okay lang yun, wala sa pinag-aralan niya, nasa laman ng bulsa yan. High school lang po ako, pero nung nag-start po ako ng, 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 Facebook, ganun po, nasa ng X, nasa ng Y. ba? Diba? Kaya sabi ko sa, sa upline ko, paano ko gagawin yung business? Sabi niya sa akin, Rosie, kung paano kitang in-invite, ganun lang din yung gagawin natin. At doon po, nangyari yung, yung, yung whole story, bakit uh, nakuha ko yung first million ko sa AIM Global. ba? Diba? Sa Japan, lagi sinasabi nung, no, nung, nung ginagawa ko yung network sa Japan, maraming mga 40 years na sa Japan, 30 years, 30 years na sabi nung si tulungan mo ako, tulungan mo ako gawin yung business, kasi gusto ko lang umuwi sa Pilipinas for good. You know? Pilipinas, nung umuwi ako last April, sabi mo, kabataan ate, tulungan mo naman ako. Tulungan mo ako makahanap ako ng akong puntang Japan. Kasi gusto ko mag Gusto ko maiawan yung pamilya ko sa kahirapan. Isipin niyo yun, Pilipinas, Japan, yung mga nandun, gustong umuwi sa Pilipinas. Yung mga nasa Pilipinas, gustong umuwi doon. Parehong reason. Gustong maiawan sa kahirapan. At gustong maiawan yung pamilya sa kahirapan makasama yung mga mahal sa buhay. Diba? sa pera yung naglalayo sa pamilya. ba? Diba? Yung magulang sa anak, kapatid sa kapatid. Akala ng iba, OFW, uh, bayari, o oh, na natin, oo, yes. Marami na tutulungan yung mga OFW. Pero yung mga OFW, marami din pamilyang sinira. Mga anak, na, inin, na nagkaanak na lang din ang wala yung mga magulang. Diba? Guys, eto lang po yung nag nagpagising sa akin. Sa lahat, sa lahat sasabihin ko po sa inyo, ngayon na, last na to, promise. <laughs> Bigyan niyo yung mga sarili niyo ng 5 seconds. 5 seconds para tanungin yung sarili niyo. Kung yung mga mga buhay na, na, meron kayo ngayon, yung buhay na tinitirhan niyo ngayon, yun ba yung buhay na gusto niyo? Kasi kung yan ang buhay na gusto niyo, ituloy niyo yan. Walang problema dyan. Diba? Pero kung hindi yan yung buhay na gusto niyo, baguhin niyo. Yun ang ginawa ko. Iniwan ko po yung Japan. Last April, umuwi na po ako dito for good. Dati po yung bahay namin, kuko, na kapag kaungkulan, hindi mo na kailangan ng balde. Tayo ka na lang talaga. Kasi wala ka lang mahihigaan. Nung na Japan pa ako, nagbago naman siya ng konti, konti-konti lang. Pero ganun pa rin. Pero nang eh, nag-aim global na po ako, binili ko po yung bahay namin. Ngayon ang mga anak ko, dyan sa Davao, uh, worth 4 million. The last Wednesday, sabi mo, ko, hakataw muna ako. After yung bahay, sabi ko, hakataw muna ako talaga. Mga six months pa bago ako maglalabas ng sasakyan. Kaya sabi ko, paano ako makakahataw sa buong Mindanao kung wala akong sasakyan? Last Wednesday po, uh, hindi sinasadya na nilabas ko, ko yung Ford Everest ko. la